Lupa at hindi maibigay sa akin.
Ayun, yun. Bigyan mo ako ng isa, kahit isa lang.
Siyempre, sabi nga ni Diwata, eh, ay naku, ayaw ko ibigay kay Tito Boy yung mga sekreto ko kasi hina, hinahanap-hanap talaga si Diwata dito.
Sino yun? Kahit, kahit isa, kahit isa lang.
Ang sekreto pala ni Diwata kung bakit hinahanap siya ng mga tao rito.
Mm. Mm.
Siyempre, pagmamahal.
Ayun, alright. Isa yun ha, isa.
Yo.
Oh, isa.
Dahil ang sabi nga ni Diwata, ang gusto ko yung nagkakaisa yung mga tao dyan.
Ayun.
At wala na sa akin, bi- ah, wala na sa aking ano, buzzer at talaga naman hindi na dapat sila balatan ang aking pagkatao.
Mm. Ayun.
So, kailangan bumangon ako at hindi ako kailangan magpa-apekto sa inyo.
Tama.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Ayun, no?
Alright, thank you. Bye-bye. Sige, kain ka muna.
Yung signature, yung signature, yung signature.
Yung signature.
Yung signature, yung in-signature.
Now, kakain mo na si Tito Boy.
Ayun, yun.
Oh, sige na.
Ayan, yan, yun na nga po.
Now na!
Ayan na nga po. Kakain na nga po si Tito Boy.
Night tie, yung night tie natin dyan.
Ayan na, tay, usap tayo dito sa Diwata sa Pares Now na.
Tayo, yung signature.